Na-experience mo ba to? Na yung nanay mo, tatay mo, kapatid mo, boss mo, asawa mo, hindi ka ina-appreciate, hindi ka vina-value, at nasasaktan ka. Ano ang dapat mong gawin? Lima. Limang bagay ang dapat mong gawin. Makinig ka, be very blessed. Di ba, karaniwan yun eh. Yung nanay mo parang puri ng puri sa ate mo. Ay, yung ate mo ang bait. Ay, yung ate. Pero ikaw parang hindi ka binavalue. O kaya yung boss mo, yung kaopisina mo, rine-recognize yung hard work niya. Pero ikaw, trabaho ka ng trabaho ng trabaho, wala. Hindi man binabanggit. Aray. Ano dapat mong gawin? Limang bagay. Are you ready? Number 1, value yourself. Huwag kang maghintay na ibang tao mag-value sa'yo. Huwag kang maghintay na ibang tao mag-appreciate. Ikaw, appreciate yourself. May kwento ako. Yung pag-i-exercise ko, puro cardio eh. Yung 10,000 steps, mabilis na walking, tuwing umaga, ginagawa ko yun. Pero, kulang ako sa strength training. Yung muscles, kumbaga. Ang tawag doon, atrophy. Yung pag hindi mong ginagamit yung lakas mo, sa edad ko na to, ay talagang babagsak yan. So, kailangan ko ng strength training. So, hiniram ko yung maliit na dumbbell ng misis ko. Buti pa siya, meron ano, strength training. So, ginawa ko yon first day. Ha? Tapos, second day, ayan, lapit ako sa misis ko. Sinabi ko, sweetheart, parang ang laki-laki na ng muscles ko. Tawa siya ng tawa. Tapos sinabi ko sa kanya, kasi yung t-shirt ko, parang ang sikip bigla. <laughs> Pinatawa ko lang siya. Pero alam mo, half meant yung jokes na yun. Bakit? I was appreciating myself. Hindi ko nahihintayin yung ibang tao. Wow, Bo, second day mo na. Hindi. Ako mismo. I want to make it fun as an anchor na babalik at babalikan ko na I will always do strength training kasi it's so fun. And my wife is happy and I'm happy. I appreciated myself. Ibig sabihin, I celebrated my small wins. Kailangan mo gawin yan, kaibigan. Huwag mo ihintay na i-value ka. Kailangan ikaw mismo. Value yourself. Number 2, be grateful to God. Kasi si Lord, vina-value ka. Totoo yan. You are more important to Him than that you can ever imagine. Kung lahat ng tao hindi ka ina-appreciate, hindi ka bina-value, kasi sila may mga problema sila eh. Pero si Lord, Iniwan niya ang langit para sa iyo at para mamatay sa krus. I want you to think about that. Let God fill your love tank na umaapaw. Kasi pag ganon, if God values you, you will learn to value yourself. Kung ang Diyos binavalue ka, there must be something valuable in you. Pangatlo, ito, appreciate others. Naku, Brother Bo naman, sila nga ang hindi nag-appreciate sa akin. Ako mag-appreciate sa kanila. Yes. Kasi yung feeling mo na hindi ka na-appreciate, hindi ka na-value, nararamdaman rin ng maraming tao yan. Subukan mo sa asawa mo, sa boss mo, sa kapatid mo, sa nanay mo, sa tatay mo. I-appreciate mo sila. Pasalamatan mo sila. Maghintay ka. May himala na mangyayari sa relationship mo. Parang punlayan eh. So umpisa parang walang response, you know. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. I-appreciate mo sila, i-value mo sila. Darating ang araw, aani ka rin. Pang-apat, very important. Ha? Ito, gawin mo to sa mga relationships na close kayo, tsaka you trust the person. Share your heart. Share your heart. Ibig sabihin, use the I statement. Hindi you statement. Ha? You do not appreciate me. Hindi ganun. You share. I feel hurt pag ginagawa mo to or pag hindi mo to ginagawa or sinasabi mo to or hindi mo sinasabi. I feel hurt. And alam ko, ako to. You know? Alam ko, ikaw, baka, you don't intend that eh. Hindi mo you don't want to hurt me, pero ito yung nangyayari sa akin. Uulitin ko, sasabihin mo lang to sa isang taong you trust at close ka. This will heal the relationship in the process. Number five. You've got to be able to go to where you are valued. Go to where you are appreciated. Di ba? Importante rin yan. And yung gospel natin ngayon, yun ang sinabi ni Jesus sa mga apostles. Sinabi niya, when they persecute you in one town, flee to another. Di ba? Ang galing eh. Because someone will welcome you, someone will value you, someone will appreciate you. Alam ko may mga relationships na hindi natin pwedeng iwanan. You know, nanay natin, tatay <laughs> natin, yung asawa natin. Hindi natin maiwanan yan. But there's a way of protecting yourself from hurt. That's another talk. I can't discuss that now. Pero baka may mga relationship na hindi naman permanent, you know? Yung ibig sabihin, kunyari, boyfriend, girlfriend lang. Pero ang tagal-tagal na, hindi ka bina-value talaga. Araw-araw ka nasasaktan. You need to ask, is this person for my future?
Tanungin. I want to pray for you right now. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, paki-guide mo yung taong ito, yung kaibigan ko na to, sa kanyang mga relationships. I-guide mo siya. Lord, turuan mo siya paano i-value ang kanyang sarili. And how to receive love from you. And how to appreciate other people. I-guide mo, Panginoon, ang kaibigan ko. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Bless mo lahat ng kanyang relationships. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you so much, my dear friends. What a joy to be here in Full Tank for you, with you. And do you want to receive Full Tank Saturday and Sunday? Become a Full Tank supporter. Come, come, come. Join us. There's a button below the video sa Facebook. Click that, yung support now. And dito sa YouTube, click button join to become a Full Tank supporter. If you do, my way of thanking you is to receive Full Tank Saturday and Full Tank Sunday and empower your life for this whole week. God bless you. I will see you tomorrow.